Magandang umaga po mga kaparmbin. Maaga po tayo sa ilog at tayo po ay mamamandaw po ng tain. At kahapon po, pagkatapos po nating mamuti po ng lansones, ay tayo po ay umuwi. At gawa ng hapdi nga lang po yung mga bata. Tapos nag-spray po tayo sa kabila po ng sa damo. At pagkatapos po nung pahapon, naglagay po tayo ng tain dito sa ilog. Kaya ngayong umaga po ay tayo po ay mamamandaw. At kahapon po ay magandang panahon. Sabi ko po ay maganda maglagay nga po ng tain. Pero ngayon po ay makulimlim oh. Ang panahon, yan oh. Madilim po. Pero habagat po ang panahon dito. Sana po marami tayong mahuli uli para may libreng ulam po tayo mga FarmVin. Para po oh. Bali dito po yung dalawa lang ang ating nilagay. Tapos yung marami ay dun po sa pababa sa katapat po ng ating tubigan. Kukunin lang po natin itong dalawa. Sana maraming huli po. Pagkatapos po ng baha ay ngayon lang po ulit tayo nakapaglagay ay gawa ng inaantabayanan po natin ang panahon. Ayun. May hipon kaya? Ah, kaunti ang hipon po ah. Katang po ang marami. Salamat po. Ayos na rin yun. Katang po, marami. Panlahok po sa gulay. Ano po yung pangalawa natin? Bay, puro katang po. Wala pa napilantik ah. Sa baba natin titingnan yung iba. Napagpainan na po natin ito ay. Iniwan lang po muna natin dyan. Dito po ulit ang ating balik ay mamaya. Ara po yung pangatlo. Naagapan po natin ang pandaw. Gawa ng may gawa pa tayo mamaya ay. Maghahatid pa sa mga bata. Ah, puro katang po.
Hmm. Kabang katang. Madalang po ang hipon ngayon ah. Malalaman natin mamaya. Ayun, may hipon po pala rin. Ayos din po. Diyan muna yan. Sa pababa tayo. Kaya ang ganda po ng ano, ilog, yan linaw. Yan ang sarap pong maligo. Kaya lang malamig pa po yung ganyan. Pagka maaga. Pare po yung pang-apat natin. Oh. Nung kami nangilaw po dito, nila Kuya Uni, nanisid po sila, ay marami pong hipon dito. Kaya nagpain po ulit tayo dito ay sana may hipon po. <clears throat> Yun. May hipon po. Ah, mayroon po. Yun oh. Sa loob. Ayos po, salamat po. Kala ko'y wala po ay. Mayroon din. Dito muna. Andyan lang po yung isa oh, sa baba. Pag po ganitong layon, kahit po dalawang sunod po agad na ano, tain ang pain po natin. Mahaba naman po itong layon-layunan ay. Ayan po. Oh. Yan. Kahapon po ay ano, halos dilim na po tayo. Matagal din po ang ano nito ay maglagay.
Katang po. Wala po rin hipon. May katang naman. Hindi naman nasiro po. Ayos pa rin. May panlahok na sa gulay. Diyan po muna. Yung mahilig po sa tubig, ari po. Ara po yung dinadayo dito ng liguan po. Medyo malalim po dito ay layon po ito, sabi po. Lagi po dito may naliligo. Maganda po ang pusto dito ay. Sa umaga medyo mainit lang po dito. Pero pagdating ng mga patanghali, hanggang hapon na po ang lilom. Gawa ng kahoy po. Yan o. Para po yung ating panlima oh. Dinilaan po tayo naglagay sa gilid ng layon. Malalim po dyan ay. Ay hipon po. Ang nahuli natin, walang katang po ari. May hipon naman. May isang hipon naman po. Panlahok din po yun. Pansama natin. Diyan muna po yan. Pag pinagsama-sama po ay madami din. Tara po ulit. Malalaking bato po ang ating nilagay dito. Lagaslasan po ari ay.
Ayun. Hipon po at katang. Meron din po. Diyan muna. Kakaunti dito ang hipon. Sa taas po ang madami. Sa pataas pala. Katang. Ah, meron din pong hipon. Oh. Halo. Hindi muna sa gilid. Ito po yung ating panghuli. Katang din po. Panlahok din po sa gulay. Uuwi naman po tayo mga FarmVin. At tataktak na po natin ari. Tayo po yung magtataktak na mga FarmVin. Titingnan po natin itong mga huli natin. Ayan. Ayun, may hipon din po naman. Dalawang hipon po laki.
Katang po, madami. Ngayon. Masarap yung prito po. Ay, doon sa ano nga po pala, sa may nag-comment po. Ito po ay sadyang ganitong kalalaki. Hindi na po ito nalaki. Ito po ay native na katang po ay. Oh. Sa mga laking probinsya po, ito po ay kilala. Pero doon sa iba po, ito po ay sadyang ganito. May edad na po ito oh. Yan oh. Ito po ay ano, katang ilog po. Hindi po siya nalaki. Mataba na po yung ganong kalalaki. Native po. Papalitan na po natin ng ano, ng ating pain. Malambot na po maigi oh. Meron pa pong naipit na isa. Yun. Yung hipon po uli oh. Ba, meron din naman pala. Nakaapat ng hipon po oh. Yan. Ay, lima na. At ang hipon din oh. Kala ko zero po ay, hindi pala. Ayos din. Libreng pang-ulam po natin mga kaparmbin oh. Ito na po lahat mga kaparmbin ang ating nahuli oh. Katang at hipon po. Ang dami din po. Kunin po natin tong hipon. Ganun pa rin po ay natanggal ang sipit. Lalaki din po oh. Sayang po yung sipit. Yan. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa po. Oh.
Labindalawang piraso po. Nahipon. Yeah. Malasa na po ito sa gulay. Oh, ito po mga kaparmbin. Oh. Tapos yung katang po ganun pa rin po kadami. Katulad po nung nakaraan natin. Eh. Mamaya masarap itong prito. Maprito po tayo. Pananghalian po natin. Yan, hanggang dito na lang po ulit ang ating vlog mga kaparmbin. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at panonood po sa aming buong pamilya. Ingat lagi and God bless po. Bye bye po. Mamaya maya po ulit tayo.